Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas, to my subscribers and followers sa YouTube channel ko at sa aking TikTok account ng Bueno Law. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Atty. Rene Bueno na magbibigay sa inyo ng pagpapaliwanag tungkol sa mga umiiral na batas sa ating bansa at pati na rin sa mga pagpapaliwanag tungkol sa inyong mga karapatan. Pero ngayong araw na to ay ating pong tatalakayin ang latest development sa kaso ng ating dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte na kasalukuyan ay nakadetine sa detention facility ng International Criminal Court sa TheHague, Netherlands. Sapagkat ang ating pong dating Pangulo ay nahaharap sa isang kasong crimesagainsthumanity. So, kung maaalala ninyo, noong mga nakaraang linggo, ang kanya pong abogado ay nagsampa, nagsumite ng isang motion to disqualify the two judges of the International Criminal Court. Ang sabi ng kanyang abogado na si Attorney Kaufman, naniniwala sila na ang dalawang judges na kanilang ipinadidisqualify ay magiging bias at hindi magiging patas sa pagbibigay ng isang desisyon laban sa dating Pangulo. That is why they filed a motion to disqualify the two judges, excuse me. So, after several weeks, ito na nga po at nagdesisyon ang Plenary of Judges of the International Criminal Court. 18 ang bumoto unanimously rejecting the motion to disqualify the two judges. Ang sabi kasi ng International Criminal Court, the arguments raised by Attorney Kaufman were found to be incorrect, legally untenable, and potentially will only cause unnecessary delays in the conduct of the trial. This is just a dilatory tactic on the part of the defense counsel of the former President Rodrigo Roa Duterte. So, rejected. Kumbaga sa boxing, knockout kagad. Wala man lang kumampi kahit isang huwes sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. 18 yung judges na nagdesisyon. So, ang score, 18-0. So, bulagta kagad, knockout ang dating presidente. So, hindi magandang pangitain to <laughs> kung ikaw yung abogado ng dating Pangulo. Ito ay nakakapanglumong desisyon sapagkat ni isa walang kumampi sa iyong motion to disqualify the two judges. At ang isa pang <laughs> medyo nakakatawa dito dahil 18 yung bumoto. Kung maaalala ninyo doon sa impeachment proceedings ng ating pangalawang pangulo na si Sara Duterte. 18 din yung senator judges na bumoto to remand the impeachment complaint to the House of Representatives. Yung 18 judges who voted unanimously sa International Criminal Court ay yung decision ay against the former president. Pero dito naman sa atin na impeachment court ay pabor sa pangalawang pangulo ang naging desisyon ng 18 judges because lalabas dito nadidelay yung <laughs> trial ng impeachment complaint against the vice president. So sounds familiar, no? 18-18, 18 sa TheHague, 18 dito <laughs> sa ating impeachment court. So sabi ng International Criminal Court ay naniniwala sila na yung dalawang judges na yan hindi naman magiging biased at sigurado sila na yan na magiging patas pagdating sa pagdinig ng kaso ng dating presidente na si Rodrigo Roa Duterte. At babasahin ko sa inyo yung isa sa parte na naging desisyon ng International Criminal Court. They stated that no appearance of partiality arises from the ordinary exercise of judicial duties. The judges were simply performing their mandated functions and roles when they made prior determination of jurisdiction. Kasi yung dalawang judges nagbanggit na ang ICC may jurisdiction to hear and decide the case of Rodrigo Roa Duterte. Eh, ayaw <laughs> ng mga counsel ng dating Pangulo na magsalita sila ng ganon. Eh, hindi naman pwede. Wala namang something bias dun sa sinabi ng mga dalawang judges ng International Criminal Court. At sinabi din ng mga huwes na yung legal arguments were flawed. The judges explicitly stated that Duterte's proposition was incorrect and legally untenable. This suggests a lack of merit to the legal basis presented for the disqualification of the judges. So sabi nila, meron ding potential for delay dito. At ang sabi nga ng ICC, no, that Duterte's plea had the potential to cause delay in the ongoing proceedings which the court aims to avoid without just cause. So yan po ang naging breakdown ng kanilang decision in the rejection of the motion to disqualify the two judges.
So, in conclusion, we can expect that the International Criminal Court will be impartial, no, in the determination of the merits of the case at sigurado tayo na magiging patas at makatarungan ang magiging desisyon ng plenary of judges in the case of Rodrigo Roa Duterte's crimesagainsthumanity. Sa esensya, mapapansin po natin na binibigyang diin ng desisyon ng International Criminal Court na ang kanilang hukuman ay siguradong walang kikilingan at mahigpit na ipatutupad ang mga umiiral na batas, maging sino man ang nasasakdal. At tungkol naman doon sa kanilang naunang paglahok sa isang usapin na may kaugnayan sa jurisdiction of the International Criminal Court. Ito ay bahagi lamang ng kanilang tungkulin bilang mga hukom at hindi dapat ituring na automatikong bumubuo ng pagkiling. Wala pong bias dito. So makakasiguro tayo na isang patas at makatarungang pagdinig sa kaso ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So hanggang dito na lamang po, ito pong muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Marami pong salamat sa inyong pagtangkilik hanggang sa susunod na episode dito sa aking YouTube channel.